Katulad sa ginawa ni Olga noon na sobrang nagmamadali at kumpiyansa ang kanyang sarili na kaya niyang itumba itong si Ramon at hindi manalo ito kaya't lakas loob din niya itong itinumba. Ganon din ang ginawa ni David ngayon, wala na siyang oras. Ngunit sa hindi inasahan ni David na hindi siya nag-iingat sa kanyang ginagawa, bagkus siya pa ang gumawa ng paraan para magkaharap si Ramon at Tanggol. Samantala walang sumipot na Marites dahil hinarangan ito sa mga tauhan ni David. Ngunit ang hindi napaghandaan ni David ang pagsulpot naman ni Tanggol na wala sa plano na kung saan kung hindi pa pinuntahan ni Tanggol ang mansyon ni Ramon ay hindi rin niya matunton ang tagpuan nito. Labis naman na magtataka ni Ramon sa hindi pagsipot ni Marites, gayong malinaw naman umano sa kanilang usapan na silang tatlo ay magkita-kita. Samantala nakiramdam naman itong si Tanggol sa hindi kalayuan, ngunit hindi mapakali ang isip ni David kaya't siya ang nakita ni Tanggol. Napaisip itong si Tanggol kung ano ang ginagawa ni David doon at ano ang koneksyon nito kay Ramon. Sa sinasadyang pagkataon, sumunod namang nakita ni Tanggol itong si Alberto Preyas, ang asawa ni Mokang. Sa puntong ito ay hindi pa kilala ni Tanggol na ang kanyang hinahanap itong si Alberto Prias, ang kanyang tunay na ama. Sa hindi nagtagal, nakarinig ng putukan itong si Tanggol. Ang akala naman ni Tanggol ay nasa panganib ang buhay ni David, ang siyang nagtulak din sa kanya para pakialaman ang laban. Samantala, pinaputukan naman nitong si David at Ramon sa mga tauhan ni David dahil ito ang utos ni David para palabasin na sila'y tinambangan umano ng mga kaaway. Iniisa-isa sa mga tauhan ni David ang mga tauhan ni Ramon at sigurado na siya na wala umanong takas si Ramon at matumba niya ito. Wala na magtatanggol umano kay Ramon. Sa madaling salita, naubos lahat ng mga tauhan ni Ramon at dito na nagmamayabang si David. Lakas loob niya ang tinutukan itong si Ramon ng armas. Dito nagulat si Ramon at dito na nagpakilala si David sa kanyang sabwatan ni Olga. Sa pangyayaring ito, huli nang natuklasan ni Ramon ang pagpapanggap ni David. Dahil inisip ni David na walang kawala na itong si Ramon sa kanya ay harap-harapan din niyang inamin ang lahat dito kay Ramon na sa kanyang pagkaakala may laban siya dito kay Ramon. Pero maya-maya lang, lumabas naman itong si Tanggol ang siyang ikinagulat ni Ramon, lalo na itong si David.